Alright, mga kamukil. So natapos naming na-layout dito, no? Itong part na to. O, ang isusunod ni Master Bonnie o ni Lord Purma natin, itong dito. Papunta dun. So gagawa tayo ng firewall dito, mga kamukil. At siyempre sinisilip namin yung pader, mga kamukil. Hindi tayo pwede magbase dito sa baba kasi pagdating sa taas ay napapansin nyo, tumumba, no? Kung magbabase tayo ng layout dito sa baba, ang mangyayari pagdating sa taas, pag filing natin, so, tutumba din yung ating file. So doon tayo sa taas magbabase. Huhulugan natin yan. Pagdating dito sa baba, magkakaroon siya ng distansya, no? Mula sa wall na to papunta sa bagong walling natin, magkakaroon siya ng distansya. Pagdating dyan sa dulo, yung end ng posting ng pader, dyan siya magkakaroon ng eksaktong alignment papunta doon, no? Yan. Pa-straight to doon. Napakalaking bahay ito, mga kamukil. Trinabaho namin, no? O, kanina, medyo na-revise na naman yung plano, original plan. So, pagdating dito, nandyan yung may-ari habang nagle-layout tayo. O, gusto niyang may sarili siyang gusto. O siya, sila naman yung titira, hindi naman tayo, no? Kahit na may plano, o hindi sinusunod yung plano na bago. Pero yung forma sa original plan kasi, tatlong kwarto lang yung magagawa, no? Ngayon, ginagawa naming 5 rooms itong gagawin natin dito. O, at saka malalaki na mga rooms, mga kamukil. Yung isang rooms nito, bali tatlo dito na side. So ito, mga kamukil, mula dyan sa may tansi, ito yung pinaka-layout na natin. Itong tansi na to. O, kuhang-kuha na yung mga eskwala nito. O, mula dito, mga kamukil, papunta doon, isang kwarto, nasa 13.68 square meter yung isang kwarto, no? Yan. So yung standard o minimum nasa ano lang tayo, 10 square meter, no? Ayan. So ito na, no? Umpisa na sila naghukay. O, ngayon, pati maso natin, no? So ganyan yung tropa dito. Pag wala pang mga trabaho, yung mga skill natin, tulong-tulong yan, mga kamukil, naghuhukay din. O pagka may trabahuin na sila, gaya ng pagtatanim ng poste dito, o doon na sila, focus sila, mga kamukil, tuloy-tuloy na yung kanilang mga trabaho bilang skilled. So sa ngayon wala pa, tulong muna. O ganyan yung tropang Mongkil, ano. So, bali tatlong kwarto dito. Tapos sa loob, limang kwarto, dalawang kwarto. O, nagkakaroon siya ng 5 rooms sa bahay na to.
Oh, ito napapansin nyo, itong tansi na to hanggang dito lang. Pero itong wall na to mga kamukil, sisirain to. Titibagin tong wall na to. Malilipat siya dito. Ito na yung pinaka wall niya. Ito. Yung wall na yan, sisirain yan lahat. Lipat natin dito. So, bawat tansi mga kamukil, bawat corner, ito may nakikita kayo, may poste yan. Kasi ito yung magiging partition, no? So, napagplanuhan namin sana para sana makatipid yung may-ari o makasave every 300 cm, doon kami magtatayo ng poste. Kaso lang hindi tumumpak doon sa mga partition natin. Kailangan kung saan yung partition natin, doon makakatama yung ating poste. So ginawa na lang namin, sinusunod na lang talaga namin itong tama ng mga layout. Yan, every corner. Yan. Pagka may nagkasalubong na tansi, gagawa tayo ng poste. So mula dito, magkakaroon siya ng limang poste. Sa dalawa, tatlo, apat, panlima dito sa corner na to. Yan, nilili-out ni Master Bonnie. So ito mga kamukil, dahil matitibag tong pader na to, ang ending naman itong wall na to, o ang partition niya dito sa loob hanggang dito. Yan, may mga markings na kami dito, may layout na kami dito. O hanggang dito, ito, napapansin nyo, no? So mula dito, magkakaroon din to ng hallway, itong tiles na to. So kung napapansin nyo, nagta-tiles dito sa loob, iskwalado na to. Pero hindi pa rin ako kumpiyansado dito. Gagawa tayo ng sariling eskwala natin. So ang mangyayari dito mga kamukil, mula dyan sa partition niyan, kasi ito as is na to. Pati ang kwarto na yan, as is na yan. Yan. Yo, sisirain lang namin yan dahil gagawin natin konkreto yan. Dahil ito, plywood pa to mga kamukil, oh. Light material lang to. So itong hallway na to, ganyan na yan, 120 cm, lalakihan lang natin ng konti yung hallway dito, papunta doon. Kasi doon yung entrance. Yung sala nila, sir, nandun na, dito na makalagay, no? So ito, sarado to dito mga kamukil, itong pintuan na to, sarado na to dito. Itong wall na to, titibagin. So ang magiging street ng ating walling dito, matitibag to, ililipat natin dito. Kita niyo yung may butas, so nandito siya. Yung ano niya, ito yung tanda namin. Ito hanggang itong guhit na to, papunta doon, dito malilipat yung wall na to. Titibagin to, magpapile tayo ng bago. Hanggang dito yan, hanggang dito. So dito magkakaroon tayo ng poste na flashing. Lahat dito sa loob mga kamukil, yung poste dito, may hukay din kami. Lahat ng poste sa loob, maging flashing siya, no? Walang makikitang nosing. Parang CHB lang din kung tingnan pagkatapos, pero may poste yan, no? Oh, ito yung magiging hallway papunta doon sa ano, sa tawag nito, entrance nila sir, pati magiging sala nila. So sa original plan kasi, nung nilayout namin kanina, sinusunod namin yung plano. Ito sana mawawala tong kwarto na to. Ito magiging sala to nila dito talaga. Itong kwarto na to magiging as is. So itong firewall, hindi to mawawala sana. Yun lang yung ano doon, Yung nili-layout natin yun yung magiging kwarto nila sir, no? Ang mangyayari, magbubutas tayo dito para sa mga pintuan nila. Ganun sana yun. O ngayon, nagbago. May revise, no? Binago ni sir. Gusto niya kasi yung maaliwalas, malawak, malaki, no? So dito yung ano natin. Ay sa Jim, ha? Dito yung magiging entrance natin o sala nila sir. O, doon sa likuran banda mga kamukil, ano na din yun? Kitchen. Yan. Yan, laundry area, kitchen area. Papunta doon sa pader na yun, sagad, no? And then ito yung magiging driveway nila sir. Magiging driveway ito dito. O, pwedeng dumaan dito yung sasakyan. Pwede ding dumaan dyan kasi bubutasan natin yan mga kamukil. Magkakaroon tayo ng gate dyan, no? Para sa investment ni sir na pinagplano. Mga dalawang kwarto o 3 rooms malalagay dyan, no? Sa pinakasobra nitong lote. Yun yung magiging rentables na room ni sir. So yung forma din sa bubong nito mga kamukil, sa original plan, ni-revise naman ni sir, no? O ako na yung tinatanong ni sir sa forma nitong bahay na to sa bubong. So magiging ano ko sa kanya mga kamukil, hindi ko na siya bibigyan ng dalawang ng pagkakataon na may magpapilian pa siya, no? O isa lang yung ibibigay ko sa kanyang roof style dito, pero napakaganda, no? Magiging three layer siya. Paharap lahat doon mga kamukil. Doon kasi nandun yung harapan eh. Paharap doon, one-sided lang siya. Pero mag-aanda na anda na siya mga kamukil. Mataas dito, bababa tayo, baba, ganyan. O, three layer, hatiin natin ng tatlong palapag, no? Itong roofing na to, hatiin natin ng tatlong palapag. So magsisimula doon, mas mataas yung ating unang piling na ipapatong sa ating beam. Pagkatapos, bababa tayo ng mga 60 cm. Bababa naman tayo ng 60 cm. So ganun yung ating details sa bubong dito. Pagkatapos doon, hulog tayo sa harapan. Hulog tayo ng streamline din. And then dito, dahil driveway to, gusto din ni sir na mabubungan. Kasi ito mga kamukil, gagamitin din to. Gagawin din tong bahay, no? Para sa anak ni sir. Magkakaroon tayo ng one-sided din dito. Hulog din tayo dito. So yun yung naisip ko na roof style dito mga kamukil. So ayan, umpisa na yung ano natin dahil tapos na nag-layout, no? So natapos na yung layout mga kamukil, 1:30. So ngayon umpisa nang maghukay. So dito lang na part. So doon na lang na part yung ili-layout ni Master Bonnie. So madali na lang yun, didikit na lang sa pader yung tansi. Okay, so yan lang mga kamukil, oh, yung ating update. So bali pangalawang araw to mga kamukil sa final day talaga namin kung sa pagsisimula namin. So kahapon talaga yung final namin na nagsisimula kami dito. So kahapon na araw yung counting natin dito hanggang sa matapos siya, kung ilang buwan to matatapos.
Right. So thank you, mga kamukil. Mamaya balik na naman tayo sa Tigato Project. So sa tingin ko, mga kamukil, hindi ko mapupuntahan yung Tagum ngayon. So, bukas ng maaga, Davao, wala ako sa Davao. Nandun ako sa Tagum, mga kamukil, no? Sa Tagum Project tayo bukas kasi sa Tagum tapos na. Hindi na sinabi ni Sir na ipaulit niya yung lavatory doon at saka toilet bowl, no? Titingnan natin kung ano yung problema. At siyempre, yun yung request ng may-ari. So sa tingin niya hindi pa maayos, hindi pa kaaya-ayang tingnan o may diferensya. So kaya ayusin natin, no? So yun na lang yung panghuling tratrabahuin bukas. Okay. So let's go, mga kamukil. Balik tayo ng Tigato Project. Tingnan natin. Update tayo doon kung ano yung work progress nila doon ngayong araw, mga kamukil, no? Kung tapos na ba yung kabuuang pagtatail sa second floor, no? Maliban lang sa L-shape balcony doon. Okay, thank you, mga kamukil. And once again, Mongkil on the vlog. Tolits!
Uy!
Shout out to.
Tigato.
Taga Tigato ug sa taga Gabrira.
Gabriela, relax na mo. Maya lagi sila.
Hala. <laughs> Sa lahat ng mga inutangan ng tropang Mongkil. Relax lang muna kayo ha. Relax, relax lang. Makakabawi rin, no? Makakabawi rin. <laughs>